Dobra, mamo?
No.
Hello po! Good morning po! For today's video po is aalis kami ni Mamu kasi nga po bibili kami ng fertilizer. Gawa ng magsasummer na dito kaya kailangan magtanim-tanim na kami ng mga halaman kasi ganyan ang sistema dito sa Poland. Kasi nga po dito pag summer eh, talagang sinasamantala na namin yung pagtatanim ng mga halaman. Kasi pag winter hindi na talaga ito pwede at wala ka na talagang makikita kapag winter is puro snow dito sa paligid namin.
Nie ma pieniędzy, to się robi.
Kaya ito lang talaga yung pagkakataon na ma-enjoy namin yung mga halaman dito at saka yung mga bulaklak na magaganda dito sa Poland. So ayan, bali magkasundo kami dyan ni Mama pagdating sa halaman. O di ba? Nagbanding talaga kami. Totoo lang po kasi bata pa lang ako ay talagang plantita na ako kaya nga laking pasalamat ko at nagkaroon ako ng tirahan dito na may halamanan at may taniman. Ganito kasi yung buhay ang gusto ko na talagang pinapangarap ko noon pa man. Yung hindi mo masasabing mayaman ka pero lahat ng pangangailangan mo is nandito na. Na ipoprovide nila ng hindi mo hinihingi. Ganito yung naging buhay ko dito sa Poland. Kaya napaka-thankful ko kasi may pamilya akong ganito dito. Na kahit nakatira ako sa mga in-laws ko is hindi ako nahihirapan makisama kasi nga sobrang babait nila at maalaga nila sa akin, lalo na sa amin ni baby. Kaya nga po kahit malayo si Josawa sa amin, walang problema. Kasi nga nagtatrabaho si Josawa sa Netherlands at nandito kami sa Poland ni baby kasi nga hindi pa tapos yung mga dokumento namin. Kaya kailangan namin mag-stay dito muna habang wala pang dokumento.
Tutaj, mamo?
No, tak.
Po, kahit hirap na hirap kami sa communication ng Mamu, eh, kahit papaano naman ay nagkakaintindihan kami. So ayan, malapit-lapit na nga kami sa bilihan ng fertilizer. O nagkasundo kami, di ba? At least na- nalaman ko yung way kahit hindi kami masyado nagkakaintindihan. Paunti-unti nakakapag-polish naman na ako, guys. Pero trying hard pa rin syempre kasi nga hindi rin talaga ganun kadali yung language dito.
Jeszcze dalej.
Sobrang hirap din.
Dalej, dalej, dalej.
Tutaj.
A nie, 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 nie. <laughs> Dalej, jeszcze pomyliłam się. O tu skręcisz, o tu, tu, tu.
Gdzie?
No.
Tutaj.
No, no, no.
Ayan nga po sa wakas nakarating din kami. <laughs> Natatawa ako kay Mamu kasi nga natawa din siya kasi nga mali din siya ng pagkakasabi sa akin.
Dobrze, mamo? A tutaj?
No, no. O tutaj gdzieś stań, bo tam mają magazynu. Albo od razu sobie może wykręć samochodem.
Dobra? Dobra?
No, no. No tam chyba trzeba podjechać od tam bliżej.
Kaya kapag ganyang sitwasyon is nag-oobserba ako para in case na ako na lang mag-isa, kaya kong bumili ng mga kailangan ko para sa halaman ko. Kasi nga, hindi naman all the time lagi kong kasama si mama at lagi na lang magpapasama ako sa kanya, di ba nakakahiya din naman. Kaya kailangan kong alamin isa-isa ang sistema dito sa Poland. At habang nakikipag-usap nga si Mamu dun sa bibilan namin ng fertilizer, ay ayan, naghihintay nga ako sa kanya. Tapos nag, ano lang ako, tumitingin-tingin lang ako kung anong klaseng store to. Is parang bodega siya. Bilihan siya ng mga wholesale. O ayan, at pumasok na nga si Mama at sumunod na lang din ako kasi hindi ko rin naman alam kung ano <laughs> gagawin ko.
So ayan, tingin-tingin lang.
Coś takiego tylko mi zostało. Wszystko pozabierałem, to wrzucę w taki worek najwyżej i tyle, nie?
No dobrze, dobrze.
Bo to jeden worek pani starczy, dwadzieścia pięć kilo?
No to pod malinę to ja wiem.
Mm.
Ile on kosztuje?
piętnaście złotych.
To może dwa bym wzięła. Co, co to takie malutki?
Jeden, Mamu?
Nie, dwa wezmę.
Jeden już. Wrzucimy, nie wiem, który będzie.
A zwykle wapno takie, takie, no takie,
Budowlane? To jest budowlane. Chyba to jest budowlane.
dopiero był nawóz, już nie ma.
No, bo teraz taki okres, że
No właśnie, by, bym przyjechała, jutro to już nie. Ile tego jest?
trzydzieści kilo, pięćdziesiąt złotych ona kosztuje.
No tak. No to muszę, muszę wziąć jeden.
No to wjeżdżać. No. Co tam?
Za ile masz?
Rhoda może,
Ile?
Ato, sama.
dziewiętnaście.
może wjechać, co?
Ayan nga, sabi ni Mamu, kuhanin ko na yung sasakyan para maikarga na namin lahat ng mga fertilizer na binili namin kasi medyo marami-rami din pala yung binili ni Mamu, mabibigat din to. At totoo lang po, kapag minsan hindi ko naiintindihan yung sinasabi ni Mamu, ay talagang gumagamit ako ng Google Translation sa cellphone. Minsan talaga oo na lang din ng oo, tapos mamaya tsaka ko i-check sa cellphone ko ano ibig sabihin. Ganun minsan yung sistema ko eh. Minsan nahihiya rin ako, minsan oo lang <laughs> din ako ng oo. Pag hindi ko naiintindihan, ay talaga naman sinasabi ko na hindi ko talaga naiintindihan. Tatawa lang din naman siya sa akin.
Jedna z jednej strony, druga z drugiej.
At ayan nga po, natapos na ikarga lahat ng fertilizer. At nagdesisyon din kami na dumaan kami ng shop ni Mamu kasi nga Saturday ngayon at magsa-Sunday. Kapag Sunday kasi lahat ng shop dito sa Poland is closed. Yun po kasi yung pinaka-holiday nila dito. Walang open na shop kapag linggo. So ayan nga po, on the way na rin kami, papunta kami doon.
At dito nga po sa part na to is nag-iingat ako mag-drive ng mabilis kasi nga maraming mga pulis dito, takot akong mahuli guys. Kaya ayan, dahan-dahan lang din ang pagmamaneho ko dito. Nasa forty speed lang din po tayo dito. Malapit lang din naman kasi talaga kami dito sa pamilihan. Kaya nga lang, kailangan namin ng sasakyan para hindi kami magbuhat ng mabigat ni Mamu. Tsaka marami kaming dala ngayon, gawa ng mga fertilizer. So ayan lang po guys, sa susunod na video po. Thank you for watching. God bless us all po. Thank you.